Alam mo, hindi lang aso ang kasama ko ah. Ayan.
It changes as it goes, on and on the way it goes, but it never disappears.
Si Dugi. <laughs> Ang pangalan mo? Halika nga. <laughs> Oo, huwag kayong mag-away ah. Tapos relax.
You've been rescued from the fall.
Ah, ingay mo naman, Meng. Pause muna natin yung sounds kasi baka makopyright tayo. Ito kami oh. Kapaligiran. Yan. Ikot natin yung camera. Yan. Ito na yung service namin. Yan. Mm. Meng, huwag kang maingay. Oh. Diba? Parang sarap. Minsan naman, pag nagsawa tayo sa Manila, punta lang kayo rito. Itong lugar na to, ah, wala pang mga YouTuber na nakakapunta. Kumbaga, sana mapanood niyo yung pag-upload ko, yung video ko, is makikita niyo kung gaano kaganda yung lugar dito. Peace of mind. Ito ba naman, oh?
Dapat pala, pabili ko.
Ayan.
Pabili. Pabili ako. Ba't namatay?
Wait lang kasi baka makapiright tayo. <laughs> Nagbibideo tayo eh.
Ay, pa.
Ayan, okay na. Oh, kunin mo yung lagayan natin. Ito, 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 ito.
Kaya, kaya.
Oh, diba? Ito po muna. <laughs> Yan. Para video tayo habang kumakain, ano.
Parang ano to. Nandun sila ni Philip, nandun sa pinuntahan mo. Layo.
Ah, nandun banda.
<laughs> Oo.
Oh, kita mo naman, pag nandun kayo, napakaganda. Kita mo naman.
Mala malalim ba doon?
Oh, medyo malalim yung iba doon. Pero di naman yata pumunta sa ano yun. Ayan. Okay. Okay, ito po yung babaan nyo, daanan, papunta doon sa magandang area. Okay. Hanapin ko yung anak ko kasi ginagawa nun dito. Hindi na bumabalik. Naman ang motor to pag pababa kayo rito. Kaya lang, sana kaya yung mga ano na yun, mga alipuris na yun. Baba tayo rito. Pwede kayong bumaba dyan. Pwede nyo parada nyo lang yung motor doon kung gusto nyo mas malapit. Pero sa amin kasi, eh, doon na lang sa taas para at least may lakad ka namang exercise na rin yun.
So, sana kaya itong dalawa na to. Pag mga bata talaga, pag nakakita ng mga ganitong lugar, sus, mag-i-explore talaga yan. Hindi natatakot mag ano. Ito yung bagong discover namin na ano, ah, kalikasan. Sapa. Pero malapit na siya matuyo. Tingnan natin doon sa unahan kung gaano kaganda. Check natin. Anong kinukuha mo? Ayan, no? Lawak niyan. Yung hindi pa nakakapunta rito, uh, ibibigay ko po yung information dito paano pumunta. Dito to sa ano, malapit to sa Laoag, La Union. Bigyan ko na lang kayo ng uh, tawag nito. Bigyan ko na lang kayo ng ano, site para kung sakaling gusto niyo itong puntahan. At least makapunta kayo rito. Tingnan natin yung ano dito banda, kung pwede pa bang liguan. Okay. Ayun, no. Dito tayo. Check natin dito sa baba kung mas okay ba. Ayun, no. Ayun, mas maganda yata doon.
Ah, okay. Meron na.
Ha? Medyo hindi malinaw yung tubig. Baka dahil sa ano dito.
Sa ano to di ba? Parang sa bulsa yung buhangin.
Oo, parang ano no, yung buhangin niya, oh, makikita mo parang sulfur, yung parang inanuhan ng ano, katatapos lang ng yun.
Wala, di pa maligo ano. Ang dumi oh.
Ang dumi niya eh.
Baka kagiron tayo.
<laughs> Yan.
Dito kung mga dito kung bahay-bahay lang ang ano mo, hindi ka na magkukuha ng permit, pero pag truck-truck na, permit na mo, permit sila.
Lawak yan. Uh, baga dito kung kukuha ka ng buhangin, kung bahay-bahay man lang, di wala na permit, no?
Wala nang permit.
Ayun, no? Si tatay.
Anong
Ah, silaw. Lawak. Tingnan natin dito sa unahan kung gaano kaganda. Yun. O, diba? Super. Check natin. Ganda. Yun. Kung gusto mo lang mag ano, ha, peace of mind, dito ka na. Sulit yung kasama ko, ewan ko anong dinadampot nito. Sulit yung ano, lugar na to. Kala ko nawala yung kasama ko. Yun pala, kumuha ng plastic. <laughs> Ay. Ay, nahanap nito bato. Marami naman. Okay, may mga bato. Dito marami, oh. Yun, oh. Yan. Kala ko nawala na. Kumuha pala ng plastic. Tingnan natin yung zoom in natin. Yan. Check natin kung gaano kaganda yung tubig. Yan. Kung kayo gustong pumunta rito, Lawak ng lakaran ng aso rito. Ayun, naghahabulan pa. Dami ka na nakuha? Ang gagamitin mo dyan?
Design ba?
Ha?
Design sa C R.
Design sa bahay?
Ah. Design sa C R ba?
Ah, sa C R. Ano, eh, ilalagay sa ano? Sa semento.
Hmm. Simento lang halo nito.
Okay.
Hmm.
Itong address dito is Pila. Pila. Ah, ano daw to sa lugar sa Naguilian.
Ano din, pila?
O, Pila ang nakalagay dito sa Google Map eh.
Yung ilang mama mo, ano yun?
Nag, ano yun?
Sakop ng pila yun?
Ah, la, la, Lawan. Ano? Ang lawak. Ah, may nagtutroso ah. Wala naman troso rito. Huh. Malayo-layo to. Sobrang init pa naman. Ay. Baka sila yung kulay pula. Layo ah. Anak ng mga bata na to. Uh. Pinahirapan ako ah. Ay. Buhay.
Naligo ang punyimas. <laughs> Ah. Dito tayo daan. Para uh, ah. Pebs! Mabasa mo yung cellphone mo. Bay! Naligo pala kayo? Uy, may akyatan pala dun eh. Ito rin, may daanan. Malayo-layo yung pinagdaanan ko ah. Yan ang mga bata. Batang Maynila. Pag nakakita ng tubig, wala, dire-diretso. Uh. Yung cellphone mo! Be! Maligo kayo dyan ha! Pupunta. Dito ko na lang ilipat yung motor para malapit. Ha? Dito. Get tayo rito. Huwag kayo doon banda ha. Baka matangay kayo doon sa ilog. Oy. Ha, dyan na kayo? Maliligo pa kayo? Mainit. Ikaw. Ha? Sumbong ka sa mama mo ha. Sana tsinilas mo. Dandahan kayo dyan. Dito boy. Dito tayo dayan. Ha? Huwag ka dyan dumaan. Ano kukunin mo? Tsinilas? Sana tsinilas mo? Dandahan kayo.
<laughs> Ayan o. Oh. Kalabaw. Baka may daanan dito. Check natin. Ah. Ayaw nyo na? Maligo pa kayo? Maligo pa kayo? Huwag kayo dyan sa may ano ha. Baka matangay kayo ng baha. Yung cellphone mo, ingatan mo ha. Dito na ako dadaan. Ah. Ito yung... Ito pala. May daanan ba rito? Wala. Balik. Ah. Baka ito. May semento eh. Ah. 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 Yung mga bato nila para hindi na magsipagtanggalan. Meron silang ano, ang tawag nito, alambre. Yun. Yun yun. O, diba? Okay. Ah. O, di kalsada na. Kambing, bakit nainitan ka? Tawagin mo amo mo. Tayo. Dito lang pala. Whew. Initing. Init. Oh. Mainit. Maaga pa naman. Explore natin yung daanan. Kung anong meron pa rito.
Ayan. Ganda. Daming kahoy, ah, mangga. Kumbaga sa mangga, masarap pa yan. Ay. Dito maganda rito, pwede kang tumae eh. <laughs> Ah, sarap ng simoy na hangin eh. Ah, dito. Ay. Uh. Yan oh. Sarap. Andun na sila sa gilid. Tama lang. Huwag ka lang ano doon sa ano kasi para malabo yung ano. Uh. Alam mo ba doon ako sa dulo? Hanggang dulo lang pala to.
Oh?
<laughs>
Bakit doon sa dulo? Wala na? Maliit na?
Oh, hanggang dulo lang din. Ah, hanap mo. Yung batong ano. Ay.
Ang init kasi.
Init, puta. Yung mga bata doon parang ano.
What I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still, but the colors fade.
Magbibideo-video ng ano.
For the
Anong ginawa mo?
Ba, ay ano, sira.
Dapat ganun. Pag nahulog sa tubig.
Okay na. Kain na na. Ayan yun, may aso pa kami. <laughs> May bantay. O, di ba?
<laughs>